Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Angelo Santos, at sa aking 20 taong karanasan sa kalusugan at nutrisyon, napansin ko ang isang karaniwang pagkain na halos araw-araw nating nakikita sa kusinang Pilipino, ang itlog. Ngayon, ating tatalakayin ang paksang apat na bawal sa pagkain ng itlog. Ang maling pagkonsumo ay magdudulot ng malaking problema sa kalusugan. Naisip niyo na ba na ang isang maliit na itlog ng manok ay maaring maging lunas o lason, depende lamang sa paraan ng ating pagkain? Ngayon, sama-sama nating tuklasin ang isang paksang pamilyar ngunit lingid sa kaalaman ng marami, ang apat na malalaking pagkakamali sa pagkain ng itlog na madalas nating nagagawa. Ang itlog ay isang superfood na mayaman sa nutrisyon, ngunit nababalot ito ng mga maling haka-haka. Marami ang nangangamba na ito ay mataas sa kolesterol, nakakabara ng ugat, masama sa atay, at nakakataba. Ano nga ba ang katotohanan? Sa mga tradisyonal na paniniwala sa Asya, ang itlog ng manok ay itinuturing na isang mahalagang pagkain na nagbibigay balanse sa katawan, nagpapalusog ng dugo at lakas. Ngunit kung mali ang paraan ng pagkain, maaari itong makasira sa ating panunaw, mag-ipon ng lason, at magdulot ng pinsala mula sa loob. Kaya ano-ano ang mga pagkakamaling dapat nating iwasan? Huwag ninyong palampasin ito, dahil ang isang maliit na nakagawian tuwing umaga ay maaaring magtakda ng kalusugan ng inyong buong buhay. Unang bawal, pagkain ng hilaw o malasadong itlog. Ito ay isang pangkaraniwang gawain ngunit mapanganib. Nitong mga nakaraang taon, nauso ang pag-inom ng hilaw na itlog na may gatas o pagkain ng malasadong itlog dahil sa paniniwalang mas masustansya ito. Sa katunayan, hindi ito totoo. Ayon sa tradisyonal na pananaw, ang hilaw na itlog ay may katangiang malamig at malagkit. Kapag ito ay pumasok sa ating sistemang panunaw na nangangailangan ng init para gumana ng maayos, ang malamig at malagkit na katangian nito ay maaaring magpahina sa proseso ng pagtunaw ng pagkain. Ang resulta ay ang pagkakaroon ng panlalamig at pamamasa sa katawan na nagdudulot ng pananamlay ng tiyan, kabag, kawalan ng gana, at hirap sa pagtunaw. Ang mga sintomas nito ay maaaring maging sanhing pagbigat ang ulo, pagkapagod, pagbabang konsentrasyon, pananakit ng mga kasukasuan, at panghihinang katawan, lalo na kapag malamig ang panahon. Sa mga kababaihan, maaari itong magdulot ng irregularidad sa kanilang buwanang dalaw. Maging ang siyensya ay hindi rin sumasang-ayon sa pagkain na hilaw na itlog. Ang mga itlog na hindi luto ay maaring kontaminado ng salmonella, isang bakterya na nagdudulot ng pagtatae, lagnat, pagsusuka, at pananakit ng tiyan. Ang mga bata, matatanda, at buntis ay mas madaling kapitan nito. Bukod dito, ang protina sa hilaw na itlog ay hindi gaanong naa-absorb ng katawan kumpara sa lutong itlog.
Ang puti ng hilaw na itlog ay naglalaman ng avidin, isang protina na kumakapit sa biotin, vitamin B7, at ang matagalang pagkonsumo nito ay maaaring magdulot ng kakulangan sa biotin na nakakaapekto sa balat, buhok, at metabolismo. Sa madaling salita, parehong tradisyonal at siyentipikong pananaw ang nagpapayo na iwasan ang hilaw, malasado, o hindi palutong itlog. Kung kinakailangan sa isang resipe tulad ng mayonnaise o ilang inumin, mas mainam na gumamit ng pasteurized na itlog. Ang pinakaligtas ay ang pagluto ng itlog ng husto upang masipsip ng katawan ang nutrisyon at maprotektahan ang panunaw. Ikalawang bawal, sobrang pagprito ng itlog sa mataas na temperatura at maraming mantika. Kung ang una ay tungkol sa lamig, ito namang pangalawa ay tungkol sa sobrang init at pagkatuyo. Marami ang hindi kumakain ng hilaw ngunit mahilig naman sa mga pritong pagkain na malutong. Ang pinakakaraniwan ay ang pritong itlog na may tostadong gilid. Ang iba naman ay gumagamit ng maraming mantika para maging kaakit-akit ang kulay. Bagamat masarap, ang kapalit nito ay ang pagbabago sa katangian ng itlog mula sa isang balanseng pagkain patungo sa isang pagkaing sobrang init na nakakapinsala. Ang pagprito sa mataas na temperatura sa loob ng matagal na panahon ay nagbabago sa kalikasan ng pagkain. Ang itlog na sumipsip ng maraming mantika ay nagiging sanhi ng pagkatuyong likido sa katawan. Sa tradisyonal na pananaw, ito ay nakakasira sa natural na fluid ng ating sikmura na nagsisilbing proteksyon. Ang resulta ay pakiramdam ng pananakit o pangangasim ng sikmura, panunuyong bibig, at mabahong hininga. Ang kasunod na epekto ay pinsala sa atay. Kapag ang sistemang panunaw ay hindi napangalagaan, ang atay ay nagiinit na nagdudulot ng pagiging irritable, panunuyo ng mata, at hirap sa pagtulog. Nagdudulot din ito ng panunuyo ng bituka na sanhi ng hirap sa pagdumi. Ayon sa modernong agham, ang sobrang pagprito ay nag-oxidize ng cholesterol sa pula nga itlog na lumilikha ng sangkap na may kaugnayan sa pamamaga at pagbabara ng mga ugat. Ang mantikang paulit-ulit na ginagamit o sobrang init ay nagiging trans fat na nagpapataas ng bad cholesterol, LDL, panganib sa sakit sa puso, at pagtaas ng timbang. Para sa mga may sakit sa puso o diabetes, ang ganitong uri ng pritong itlog ay lalong hindi mainam. Ang paminsan-minsang pagkain ay hindi masama, ngunit ang regular na pagkonsumo ang mapanganib, kaya't limitahan ang mapagkaing itlog na pinirito sa mataas na temperatura. Kung nais ng masarap at masustansyang itlog, maraming paraan ng pagluluto na mas banayad. Ikatlong bawal, pagkain ng itlog kasabay ng malamig na pagkain o inumin. Ito ay isang pagkakamali na hindi napapansin ng marami. Ang pagsasama ng mainit na itlog at malamig na pagkain o inumin ay lumilikha ng labanan ng init at lamig sa loob ng tiyan.
Isang karaniwang eksena sa umaga ay ang pagkain ng bagong lagang itlog at inom agad ng malamig na gatas o juice mula sa ref. Masarap sa pakiramdam ngunit pahirap sa tiyan. Ang ating sikmura ay parang isang kalan na kailangan ng init para gumana. Kapag kumain ng mainit na itlog, nagsisimula na itong magtrabaho. Ang isang basong malamig na inumin ay parang pagbuhos ng tubig sa apoy na nagpapahina sa proseso ng panunaw. Ang resulta ay mabagal na panunaw, pananatiling pagkain sa tiyan, at pananakit ng sikmura na nagdudulot ng kabag at acid reflux. Ang masustansyang itlog ay nagiging mahirap tunawin. Ang madalas na pagkain ng itlog na may kasamang malamig na inumin ay unti-unting nagpapahina sa lakas ng ating panunaw. Kapag mahina na ito, ang isang tao ay madaling lalamigin, sasakit ang tiyan, at magtatay. Inirerekomenda rin ng mga doktor na iwasan ang salitan ng mainit at malamig dahil nagdudulot ito ng thermal shock sa sikmura. Kaya kapag kumakain ng itlog na mayaman sa protina, dapat itong kainin ng mainit-init. Iwasan itong isabay sa malamig na gatas o prutas. Mas mainam na isabay ito sa mainit na lugaw, sinangag, o sopas. Uminom ng maligamgam na tubig o gatas. Maghintay ng 1 hanggang 2 oras bago uminom ng malamig na inumin. Ikaapat na bawal: paniniwala sa mga espesyal na itlog at sobrang pagkain. Isang karaniwang pagkakamali ngayon ay ang labis na paniniwala sa mga espesyal na uri ng itlog at ang pagkain nito ng sobra-sobra sa pag-aakalang mas marami, mas mabuti. Sa merkado, mayroong iba ibang uri na itlog tulad ng native chicken eggs, omega-3 eggs, DHX, at iba pa. Minsan, doble o triple ang presyo nito kumpara sa karaniwang itlog, kaya marami ang naniniwala na mas maganda ito. Ngunit ang itlog ay itlog pa rin. Anuman ang tatak nito, ang pangunahing benepisyo nito ay magbigay ng nutrisyon, lakas, at dugo. Huwag masyadong maniwala sa mga itlog na may espesyal na tatak kung hindi malinaw ang pinagmulan. Maraming itlog na may tatak na native ay galing pa rin sa industrial farms. Maaring nagbabayad ka para sa peace of mind at hindi para sa tunay na halaga. Pumili ng itlog mula sa mga mapagkakatiwalaang pinagmulan. Ang mga functional eggs tulad ng omega 3 o iodine-enriched eggs ay mabuti lamang kung ang katawan ay talagang nangangailangan nito. Kung hindi naman, ang araw-araw na pagkonsumo ay maaring magdulot ng sobra-sobra na nakakasama. Ayon sa tradisyonal na kasabihan, kung ano ang kulang, iyon ang dapat punan. Hindi rin dapat kumain ng masyadong maraming itlog. Ang itlog ay masustansya ngunit mayaman sa protina at taba. Para sa mga taong mahina ang panunaw, ang pagkain ng 3 hanggang 4 na itlog araw-araw ay magiging mahirap tunawin. Ang resulta ay kabag, pananamlay, at pagtaas ng taba sa dugo.
Ilan ba ang sapat para sa isang malusog na nakatatanda? Isang itlog bawat araw o 7 itlog sa isang linggo ay sapat na. Ang mga bata at buntis ay maaaring kumain ng 1 hanggang 2 itlog depende sa pangangailangan. Ang mga taong may mataas na kolesterol o sakit sa puso ay dapat limitahan ito sa 2 hanggang 4 na itlog bawat linggo. Bud ng 4 na bawal. 1. Huwag kumain ng hilaw o malasadong itlog. 2. Huwag kumain ng sobrang pritong itlog. 3. Huwag isabay ang itlog sa malamig na pagkain o inumin. 4. Huwag kumain ng sobra-sobrang itlog o masyadong maniwala sa mga espesyal na itlog. Paano ang tamang pagkain ng itlog? Narito ang ilang simpleng paraan na ipinamana pa ng ating mga ninuno para masulit ang benepisyo ng itlog. 1. Unahin ang paglaga, boiled. Ang pinakaligtas at pinakabalanseng paraan ng paghahanda ng itlog ay ang paglaga nito ng husto. Hindi ito nangangailangan ng mantika at napananatili nito ang natural na katangian ng itlog. Ang isang nilagang itlog ay madaling tunawin at masipsip ng katawan. Huwag itong pakuluan ng masyadong matagal upang maiwasan ang maberde-berdeng kulay sa palibot ng pula ng itlog na nagpapahirap sa pagtunaw. Ang tamang oras ng pagpapakulo ay mga 6 hanggang 8 minuto. Pinakamainam na kainin ang nilagang itlog sa umaga, sa pagitan ng 7 hanggang 9 AM, kung kailan pinakaaktibo ang ating panunaw. Isang perpektong almusal ay isang mainit na nilagang itlog, isang mangkok ng mainit na lugaw o sinangag, at isang basong maligamgam na tubig. R. Steamed egg. Ang steamed egg ay malambot at madaling tunawin, na angkop para sa mga taong mahina ang panunaw, mga bagong galing sa sakit, matatanda, at mga bata. 3. Mga perfect combination para sa itlog. Itlog at lugaw. Ang isang mainit na mangkok ng lugaw na may kasamang nilagang itlog ay isang mahusay na paraan upang palakasin ang katawan at madaling tunawin. Itlog at kutsay, garlic chives. Ang tortang itlog na may kutsay ay isang tradisyonal na pagkain na mabuti para sa mga taong madalas malamigan ang kamay at paa. Itlog at kamatis. Ang sarsiyadong itlog, itlog na may kamatis, ay hindi lang masarap, ito rin ay nagbibigay balanse at nagdaragdag ng vitamin C na tumutulong sa mas madaling pagtunaw ng itlog. Mga kaibigan, nakakagulat na ang isang simpleng itlog ay naglalaman ng napakaraming kaalaman tungkol sa kalusugan. Ang pag-aalaga sa kalusugan ay nagsisimula sa ating pang-araw-araw na pagkain. Kapag tama ang pagkain, ito ay gamot. Kapag mali, ito ay nagiging lason.
Mula ngayon, sana ay tingnan natin ang bawat itlog ng may higit na pagpapahalaga, iwasan ang apat na bawal at unahin ang mas banayad na paraan ng pagluluto tulad ng paglaga at pag-steam. Ang isang maliit na pagbabago, simula bukas tulad ng pagkain ng nilagang itlog kasama ang mainit na lugaw at pag-iwas sa malamig na tubig ay makakatulong na maging mas magaan at malusog ang ating pakiramdam araw-araw. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, paki-like at ibahagi sa inyong mga mahal sa buhay upang sama-sama tayong matuto. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kalusugan. Ako si Angelo Santos, nagpapasalamat at hangad ko ang inyong kaligtasan, kapayapaan, at positibong enerhiya. Hanggang sa muli.